Sa kwentong ito, susundan natin ang isang binatang kilala bilang pinakamatalinong estudyante sa kanilang kolehiyo. Ngunit isang araw, siya'y na-in love sa isang napakagandang babae na may kakaibang nakaraan. Dahil dito, nagsunod-sunod ang mga hindi inaasahan at kontrobersyal na pangyayari sa kanyang buhay. Bago po tayo magsimula, huwag niyo pong kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa ating channel. I-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bago nating uploads. Maraming salamat po sa inyong suporta. Sa simula ng kwento, makikilala natin ang isang binatang nagngangalang Matthew. Siya ay isang pambihirang matalino at kinikilalang pinakamatalino sa buong kolehiyo. Ngunit sa kabila ng kanyang talino, si Matthew ay isang tahimik at hindi kapana-panabik na tao. Maliban sa pag-aaral, iniiwasan niya ang halos lahat ng bagay, kaya't wala ni isang babae sa kolehiyo ang nagkakagusto sa kanya. Isang araw, may hindi inaasahang pangyayari. Napansin ni Matthew ang isang napakagandang babae na lumipat sa bahay sa tapat nila. Ang pangalan niya ay Daniel, at sa sobrang ganda niya, para siyang isang supermodel. Kinagabihan, habang kausap ni Matthew ang kaibigan sa telepono, napatingin siya sa bintana ni Daniel at nakita niya itong nagbibihis. Hindi niya napigilan ang sarili at palihim niya itong pinanood. Ngunit nahuli siya ni Daniel habang ginagawa ito. Maya-maya lang, kumatok si Daniel sa kanilang bahay. Nang marinig ito, tinawag siya ng kanyang ama. Natakot si Matthew, iniisip na baka magsusumbong si Daniel tungkol sa kanya. Dahan-dahan siyang bumaba, pero laking gulat niya nang sabihin ng kanyang ama na si Daniel ay bago lamang sa syudad at hindi pa pamilyar sa lugar. Hiniling ng kanyang ama na samahan niya si Daniel at ipasyal ito. Habang nasa kotse sina Matthew at Daniel, biglang huminto si Daniel at tinanong si Matthew kung ano ang naramdaman niya nang makita niya itong nagbibihis. Nahihiya si Matthew at agad na humingi ng paumanhin. Inamin niyang hindi niya inaasahan ang nakita, ngunit sinabi rin niyang napakaganda ni Daniel. Napangiti si Daniel sa kanyang sagot, at pabirong sinabi na gusto naman niyang makita si Matthew na walang suot. Kinabahan si Matthew ngunit hinubad niya ang kanyang mga damit at tumayo sa harap ng kotse. Sa halip na magsalita, bigla na lamang pinaandar ni Daniel ang kotse at umalis na dala ang mga damit ni Matthew, kaya napilitan siyang habulin ito. Makalipas ang ilang sandali, bumalik si Daniel habang natatawa at sinabing nagbibiro lamang siya. Ibinigay niya pabalik ang mga damit ni Matthew. Nagtawanan sila at nagsimulang magkwentuhan. Mula rito, nabuo ang isang masayang pagkakaibigan sa pagitan nila. Kinabukasan, habang nasa klase si Matthew, dumating si Daniel at tinawag siya sa labas. Lumabas si Matthew, at magkasama nilang ginugol ang buong araw na puno ng kasiyahan. Nang gabing iyon, palihim silang pumasok sa isang pribadong swimming pool at lumangoy ng magkasama. Habang lumalangoy, lalo silang naging malapit at muntik ng maghalikan. Ngunit biglang napagtanto ni Matthew na ang pool na kanilang nilalangoyan ay pagmamay-ari ng kanilang prinsipal. Dahil dito, dali-dali silang umahon at tumakas mula sa lugar. Maya-maya, nagpunta sila sa isang party na inorganisa ng isa sa mga Kaibigan ni Matthew, laking gulat ng lahat nang makita si Daniel, humanga ang mga bisita sa kanyang kagandahan, marami sa mga kaibigan ni Matthew ang nagtangkang mapansin siya, pero alam na ni Matthew sa sarili niya kung sino ang gusto niya, kaya't buong tapang siyang lumapit kay Daniel at hinalikan siya sa harap ng lahat. Kinabukasan, abot langit ang saya ni Matthew, pakiramdam niya ay nasa tuktok siya ng mundo matapos ang halik na iyon, subalit, isang kaibigan niya ang lumapit at ibinunyag ang isang nakagugulat na katotohanan, ang babaeng inakala niyang simpleng magandang kapitbahay ay isa palang dating artista sa pelikula para sa matatanda. Upang patunayan ang sinabi, ipinakita ng kaibigan niya ang ilang lumang video na nagpapatunay sa pagkatao ni Daniel. Nang mapanood ito, labis na nasaktan at nadismaya si Matthew, tumahimik siya, tumayo, at nagsimulang umalis, ngunit pinigilan siya ng kanyang kaibigan at sinabing, "E ano ngayon kung ganoon ang nakaraan niya? Gamitin mo ang pagkakataong ito. Pwede mong gawin ang kahit anong gusto mo." Habang naririnig ni Matthew ang mga salitang iyon, nakaramdam siya ng pagkalito, ngunit sa huli ay nagpasya siyang puntahan si Daniel. Naabutan niya itong nasa bahay, nakaupo sa tabi ng kanyang ina habang tinitingnan ang mga larawan noong siya'y bata pa. Biglang sumingit si Matthew at tinanong si Daniel kung gusto nitong lumabas kasama siya. Pumayag si Daniel, at nagtungo sila sa isang hotel. Ngunit pagdating sa loob, biglang tinanong ni Matthew si Daniel. Agad na nakuha ni Daniel ang iniisip ni Matthew. Tinitigan niya ito at sinabi, "Mali ang pagkaintindi mo sa akin. Matagal ko nang tinalikuran ang ganoong bagay. Ngayon, gusto ko na lang mamuhay ng isang normal na buhay. Totoo ang nararamdaman ko, masaya akong malapit sa'yo, pero maling-mali ang pagkakaintindi mo." Dahil sa nasabi ni Daniel, nasaktan at nagalit siya, kaya agad siyang umalis at iniwan si Matthew na puno ng pagsisisi. Kinabukasan, nagpasya si Matthew na puntahan si Daniel upang humingi ng tawad. Ngunit pagdating niya sa bahay nito, sinalubong siya ng isang lalaking nagngangalang Sai. Mukhang pamilyar si Sai kay Daniel, dahilan upang makaramdam ng kaba si Matthew. Umalis siya sa lugar, ngunit habang naglalakad palayo, sinundan siya ni Sai. Paglingon ni Matthew, "Layuan mo si Daniel kung ayaw mong pagsisihan." Tinulak pa niya si Matthew at malinaw na ipinaramdam na hindi niya kukonsintihin ang sinumang makakasagabal sa kanyang gawain. Sa kabila ng mga banta ni Sai, hindi sumuko si Matthew. Muli niyang hinanap si Daniel at sinabi, "Hindi mo kailangang manatili rito. Mas mahalaga ka kaysa sa lahat ng ito. Pakiusap, sumama ka na sa akin." Pagkasabi nito, umalis si Matthew sa club kasama ang kanyang mga kaibigan, bagaman talunan ang pakiramdam, siya'y may bahagyang pag-asa. Kinabukasan, habang nasa bahay si Matthew, laking gulat niya nang dumating si Daniel upang sunduin siya papuntang kolehiyo.
Habang nagmamaneho sila papuntang campus, tinanong ni Matthew si Daniel kung gusto niyang pumunta sa isang party. Ngumiti si Daniel at pumayag. Muling napuno ng saya at pag-asa si Matthew. Maya-maya, makikita si Matthew sa kanyang silid-aralan. Isa ito sa pinakamahalagang araw para sa kanya, dahil kukuha siya ng isang scholarship exam. Kung papasa siya, makakapasok siya sa isang prestihiyosong kolehiyo para sa mas mataas na pag-aaral. Ngunit habang nagsisimula na ang pagsusulit, biglang pumasok si Sai. Hinila niya si Matthew palabas ng classroom at sinabing, "Dahil sa panghihimasok mo, nawalan ako ng pera nang ibalik mo si Daniel." Dinala siya ni Sai sa isang sasakyan at pinaharurot ito papunta sa isang liblib na lugar. Doon, binugbog ni Sai si Matthew ng walang awa, inilalabas ang lahat ng kanyang galit. Pagkatapos ng ilang sandali, kumalma si Sai at inalok si Matthew ng isang kasunduan. Iniabot niya ang ilang ipinagbabawal na gamot at sinabi, "Kung gagawin mo ang isang bagay para sa akin, hinding-hindi na ako makikialam sa inyo ni Daniel." Matapos nito, dinala ni Sai si Matthew sa bahay ng isang lalaking nagngangalang Maddie. Inutusan niya si Matthew na nakawin ang tropeo ni Maddie. Iniwan siya ni Sai sa loob ng bahay at palihim na tumawag sa pulis. Sa loob ng bahay, natagpuan ni Matthew ang tropeo. Kinuha niya ito at handa na sanang umalis nang bigla niyang makita si Maddie. Nang makita ni Matthew si Maddie na nakatayo sa loob ng bahay, siya'y nagulat at agad na tumakbo. Pero agad namang pinalipad ni Maddie ang kanyang loro upang habulin si Matthew. Tumakbo si Matthew palabas ng bahay para makatakas sa loro, ngunit laking gulat niya nang makita niyang paparating ang mga pulis mula sa harapan. Dahil sa takot, mabilis siyang nagtago malapit at tumawag ng tulong sa kanyang kaibigan. Dumating ang kanyang kaibigan, sinagip siya, at dali-daling dinala palayo sa pinangyarihan. Sa susunod na eksena, makikita sina Matthew at Daniel sa kolehiyo kung saan nakatakdang magbigay si Matthew ng isang talumpati bilang bahagi ng kanyang aplikasyon sa scholarship. Subalit, dahil sa ipinainom sa kanya ni Sai, nagsimulang maramdaman ni Matthew ang epekto nito. Naging kakaiba ang kanyang kilos at pag-akyat niya sa entablado, nahirapan siyang basahin ang kanyang inihandang talumpati. Dahil sa inis, itinapon niya ang script at nagsimulang magsalita ng taos puso at mula sa kanyang damdamin. Sa ikinagulat ng lahat, napakaganda ng kanyang naging talumpati at nagpalakpakan ang buong audience. Ngunit sa kabila ng positibong pagtanggap, nang inanunsyo ang resulta, hindi si Matthew ang nakakuha ng scholarship. Sa halip, ibinigay ito sa ibang estudyante. Kalaunan, pumunta si Matthew sa bangko upang tingnan ang $25,000 na pondo na idineposito niya para sa student union. Ngunit sa kanyang pagkabigla, nalaman niyang si Sai ang kumuha ng pera gamit ang pekeng pagkakakilanlan bilang student advisor. Wasak ang loob, umuwi si Matthew at ikinwento ang lahat kina Daniel at sa kanyang mga kaibigan. Sama-sama silang nagplano upang bigyan ng leksyon si Sai. Bumisita sina Matthew at Daniel kay Maddie, isang producer sa entertainment industry katulad ni Sai. Ikinwento ni Matthew ang buong pangyayari kay Maddie at ibinalik pa ang tropeo bilang tanda ng magandang kalooban.
Pagkatapos, inalok niya si Maddie ng isang kasunduan. Kung ibibigay raw ni Maddie sa kanila ang $25,000, gagawan nila siya ng pinakamahusay na creative video kailanman. Nainteresado si Maddie at pumayag sa kasunduan. Sa tulong ni MD, sinimulan nina Matthew, Daniel, at ng kanilang mga kaibigan ang paggawa ng video. Tinawagan ni Daniel ang ilan sa kanyang mga dating kaibigang performers upang tumulong sa proyekto. Sama-sama silang nagtungo sa prom. Napansin ng mga kaklase ni Matthew ang mga babae at agad silang natuwa. Dahil sa pagkagulat at saya, nilapitan nila si Matthew na pabirong nagtanong, "Gusto niyo bang makatrabaho sila?" Agad namang pumayag ang mga kaklase at masaya nilang natapos ang shooting. Pagkatapos ng shoot, umuwi na ang lahat maliban kina Matthew at Daniel. Sa loob ng kotse, sa gitna ng katahimikan, nagbahagi sila ng isang malambing at masayang sandali, mas lalo silang naging malapit sa isa't isa. Kinabukasan, tinawagan si Matthew ng kanyang kaibigan, halatang balisa. Ikinabigla ni Matthew nang malamang nanakaw ang kanilang video. Di nagtagal, natuklasan niyang si Sai ang may hawak ng tape at nasa bahay na nito. Hinarap ni Sai si Matthew habang hawak ang video bilang panakot. Humihingi siya ng kalahati ng kikitain mula sa video at nagbanta na ipapakita ito sa principal at mga magulang ni Matthew kung hindi siya susundin. Ngunit matatag si Matthew at tumangging ibigay ang hinihingi ni Sai. Gusto siyang ipahiya ni Sai kaya tuluyang ipinakita nito ang tape sa principal at iba pa. Subalit sa kanilang panonood, laking gulat ni Sai nang lumabas na ang video ay isa lamang educational class project. Namangha ang lahat sa pagiging malikhain ni Matthew at pinuri siya sa kanyang pagsisikap. Formal na inilabas ang tape at agad itong naging bestseller. Sa tagumpay ng video, kumita ng malaki si Matthew. Ginamit niya ang perang ito upang bayaran ang kanyang university fees, nagbigay ng $25,000 scholarship sa isa pang estudyante, at maging si Sai ay ginawang student advisor bilang isang nakakatawang ganting hakbang. Bumili rin si Matthew ng isang magarang kotse gamit ang natitirang pera. Sa huli, makikita si Matthew at Daniel na masayang magkasama, tinatamasa ang buhay at pinangangalagaan ang kanilang pagmamahalan. At dito nagtatapos ang pelikula. Hanggang sa muli.